Mga idol, mga sir, mga ma'am, mga kasama sa YouTube. Maraming maraming magandang magandang umaga po ng linggo sa inyo. Pakita ko po sa inyo ang aking manok. Oh. Ayan, taas oh. Ayan oh. Oh. Ayan. Oh. Update ko lang kayo dito sa manok na ito. Ito may tsura. Oh, ang laki na oh. Oh, ang laki oh. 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 Busog na busog. Ah, parto. Parto. <laughs> Ayaw magpakuha. Parin eh. Ayaw eh. Ah, parto. <laughs> Ang laki oh. Hindi. Punta tayo sa labas.
Hi.
Oh, ayan oh. Ang laki mong manok ah. Ayan oh. Oh. Ayan oh. Ang laking manok ano. Ah, ano. Laki na niya no. Binili yan ng 120 ang liit. Ngayon, laki-laki na niya oh. 3 buwan na. At may dadaan. Ayan. <laughs> Ang laki na. Ah, ang laki na oh. Ano? <laughs> Matagpi. <laughs> Ayan oh. Hindi makalakad. Ano, gusto mong kainin? Ha, tagpi? Yan si Tagpi. Isa ring ampon. Ayan oh. So makawala. Pakawala natin. Ay, isa rin itong ampon eh. Pakawala natin si Tagpi. Ito isa ring ampon. Oh, ang kulit. Ayan, oh. Isa ring ampon yan, oh. Huwag mong pakikialaman yan. Isa ring ampon yan eh. Ito, yung manok na yan, isinave ko lang yan sa ano, sa, oh, huwag pakikialaman yan, sa bumili. Kakatayin, liit na liit, 120. Oh, ngayon, laki na oh. Halos magsintaas na sila ni ano, Tagpi. Yan si Saber, yung manok na yan, Saber. Oh, ayan oh. <laughs> Yan lang ang ano niya, no? Oh, di ba? Ang Tagpi.
<laughs> Oo, tagpi, ah. Yan yung dala-dala ko nung minsan, nung June. Ah, July. Binili nung kapatid nung ano, engineer.
Bisaya.
Ni architect, hindi. 45 days yan. Biniling 120, pagkakatayin daw.
Oh, katay na.
Eh, binili ko ng ano, binili, yung sabi ko, ako na lang magpapalaki. Wow. Kung ako may pera, kinuha ko itong grinder na to. Bibenta yan eh. Yan o, nagbibenta ng ano. Saan kaya dinugas yan? Ano, may kumakanta ro sa dulo. Ayun, oh. May kumakanta doon sa dulo. Ang laki, ano? Oh. Ang laki niyan. Salamat po. Ano? Iinom mo. Ah, tagpi. <laughs> Lalarin mo. <laughs> Huwag mong kakagatin yan, loko-loko ka. Naglalaway si Tagpi eh. Naglalaway. <laughs> Ano, gusto mong kagatin? Ha? Gusto mong kagatin ito, Tagpi? Tagpi, oh. <laughs> Laruin mo, laruin mo. <laughs> Naglalaway, eh, oh. Naglalaway si Tagpi. <laughs> Ha, Tagpi? Ha? Ano? Anong <laughs> laruin mo. Sige, maglaro kayo. Sige, Tagpi. <laughs> No. Anong gagawin mo dyan? <laughs> Ah, sige daw. Sige nga. <laughs> Ano? Ganyan mo, ganyan mo. Yan na. Ay, sige daw. Hipuin mo daw. <laughs> Sige nga. <laughs> Oh, ano? Laruin mo daw, Tagpi. Ayan, oh, ganyan. Tagpi, oh. Oh, Tagpi, oh. Oh, ni. Ganyan mo. Oh, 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 oh. Dali. Gawin mo nga. Sige nga, ipuin mo nga. Sige nga. Ipuin, wag mo kagatin. <laughs> Ganito, oh, yan, oh, yan, oh. Yan, oh, Tagpi, oh. Yan, gaganyan-ganyan mo lang, oh. Yan, ganyan, sige na. <laughs> Kakainin. Wag mong kakagatin yan. <laughs> Wag mong kakagatin, Tagpi, yan. <laughs> <laughs> Ayan, ah. Yee! <laughs> Huwag mong kagatin yan, ha? Oh, huwag mong kakagatin. Yan, ah. <laughs> Sige po, marami pong salamat sa inyong lahat. Naglalaro yung dalawa.